Bakit nga ba pinili ni Senate President Vicente Tito Sotto III na hindi pirmahan ang rekomendasyon para gawing state witness ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa kontrobersyal na flood control scandal? Mga kababayan, malinaw ang mensahe ni Sotto. Hindi pwedeng tanggapin ang testimonya kung ito ay butas-butas, nagbabago-bago at tila may tinatago. Mismong si Sotto ang nagsabing, hindi pwedeng kung anong sinabi nila, tanggapin na natin, tapos state witness na kayo. Sa madaling salita, nakita niya ang affidavit ng mag-asawa na parang edited. May mga bahagi, lalo na tungkol sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na tila biglang nawala sa kanilang salaysay. Sa Senado, sinabi ng mga Discaya na nagsimula ang kanilang transaksyon noong 2016. Pero sa Kamara, iba naman ang bersyon, panahon pa raw ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang ganitong pagsalungat sa sariling pahayag, ayon kay Sotto, ay hindi sapat na batayan para sila'y bigyan ng proteksyon at immunity. Dito na rin pumasok ang banggaan sa pagitan nina Senador Rodante Marcoleta at Sotto. Sa plenaryo mismo, pinuna ni Marcoleta ang desisyon ng Senate President. Pero hindi nagustuhan ni Sotto ang estilo ng kanyang kapwa-senador. "Bakit hindi mo ako pinuntahan sa opisina ko? Bakit sa floor ka tumira ng ganon? Sino ang audience mo?" Tanong ni Sotto. Sa puntong ito, makikita natin ang tensyon, hindi lang sa isyu ng flood control, kundi pati na sa dinamika ng kapangyarihan sa loob ng Senado. Dagdag pa rito, si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ay nagpahayag din ng suporta sa naging desisyon ni Sotto at ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayon kay Lacson, malinaw na nag-decline na ang DOJ dahil hindi nakapasa ang mga Discaya sa kondisyon, partikular ang restitusyon o pagbabalik ng nakulimbat na pera. Kung hindi kayang ibalik ng mag-asawa ang perang kinurakot, bakit sila bibigyan ng proteksyon? Si Remulla naman, diretsahan. Hindi niya nakikita na ang mag-asawang Discaya ay karapat-dapat gawing state witness. Para sa kanya, hindi pwedeng pili-pili lang ang ibubunyag na pangalan. Kung may tinatago, hindi sila dapat pagkatiwalaan ng Estado. Kung ikukumpara natin, ibang-iba ang kaso ni Engineer Brice Hernandez. Siya ang dating Assistant District Engineer na naglatag ng ebidensya, dokumento, larawan at testimonya na diretsahang nag-uugnay kina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa umano'y kickback scheme.
Sa kabila ng panganib sa kanyang buhay, pinangalanan niya ang mga makapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit mas malakas ang suporta para siya'y isailalim sa Witness Protection Program. Samantala, ayon kay House Infrastructure Committee Co-Chair Terry Ridon, posibleng makasuhan ng plunder ang mag-asawang Discaya dahil mismong sa kanilang affidavit, umamin silang sangkot sila sa katiwalian. Pero kakaiba ang kanilang taktika. Tila mas handa silang magsiwalat laban sa mga kalaban ng kanilang dating alyado, pero tahimik pagdating sa panahon ng Administrasyong Duterte. Kaya nga, sinasabi ng ilan, ang tunay na intensyon nila ay protektahan ang dating kapangyarihan habang ibinubulgar lamang ang piling aspeto ng katiwalian. Kung susuriin natin, makikita ang malinaw na pattern. Ang pagtulak ni Marcoleta para gawing witness ang mga Discaya, kahit hindi kumpleto ang kanilang salaysay, ay nakikita ng ilan bilang isang paraan para huwag mabunyag ang mas malalaking pangalan. Samantala, ang pagtanggi ni Sotto ay pagpapakita na mas mabuting huwag magbigay ng proteksyon sa mga taong may sariling interes at may bahid ng pagkakasala. Hindi rin nakaligtas si Sotto sa intriga. Bakit daw siya ang pinatamaan ni Marcoleta sa harap ng marami? Para kay Sotto, malinaw na may politikal na audience ang atake. Subalit sa gitna ng lahat, naninindigan siya na ang proteksyon ng Estado ay dapat nakalaan lamang sa mga tunay na whistleblower tulad ni Hernandez na walang kinatatakutang pangalan at buong-buo ang ebidensya. Mga kababayan, sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong ang dapat nating bitbitin. Handa ba ang Senado na linisin ang sariling bakuran kahit ang mga masasaktan ay sarili nilang kasamahan? O mananatili itong palaruan ng kapangyarihan kung saan ang katotohanan ay ikinukubli at ang mga whistleblower ay ginagamit lamang kapag maginhawa sa interes ng ilan? Kung nagustuhan ninyo ang aking pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share po ninyo ang video na ito. Hinihikayat ko rin kayong magkomento sa ibaba para marinig ang inyong saloobin. At sa ating mga bagong taga-subaybay, maraming maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Mga kaibigan, patuloy nating ipaglaban ang tama. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.